Siyempre ano, akala namin mapapadali kami sa contractor, sa pagkuha ng contractor ng bahay. Pero hindi pala, disaster pala yung magiging outcome ng pagkuha namin ng contractor. Yung bigay ko lang dalawa lang.
If you don't mind, magkano po yung nadali sa inyo ng isang contractor na luma?
Actually, nasa 2.1 yun.
Puta, 2.1 mga brad.
2.1.
Yan na yung kitchen mo.
Grabe.
Ayun o.
Ganito talaga yun.
Yun na muna, huwag ka na mahiya.
Wow! Ang ganda!
<laughs>
Oh, grabe.
Ayos ba?
Oo, sobra.
Ha?
Hindi ko alam na magkakaroon ako ng ganitong kitchen.
Hindi mo alam. Ngayon, alam mo na.
Oo. Hindi ko talaga alam na magkakaroon ako ng ganito kagandang kitchen. Buti na lang talaga ikaw pinili ko, sir.
Huwag mo masyado bulahin. Hindi ka pabayad eh.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Andito yung ating ano, yung cutlery.
Mm.
Mga tandem box naman yung gamit natin. Kung napansin nyo, wala po tayong drawer slide.
Mm.
Mga tandem box yan. Ito yung ating pull out wire basket.
Mm.
Ito yung, yeah, kita nyo na naman yung pull down. Yan yung pull down yan.
Mm.
Ito condiments. Tapos magic corner. Lagay ng kung anek-anek. Yan.
Mm. Grabe.
Yan. Ma'am, interview tayo ha.
Search na ako sa YouTube nung mga ano, yung mga cabinet maker, ganyan. Basta sinearch ko tapos dumaan si Sir Edaños doon sa ano, film.build.
Oo, yan.
Oh, film.build sa YouTube. So, na ano ko, sabi ko parang ano parang masyadong OC si Sir sa mga ano.
Pero it's price over value.
Pero, oo. Actually, si Sir, ano talaga, si Sir talaga, sobrang hands-on niya. From ocular, nagulat ako si Sir yung pumunta, tsaka si misis niya.
Mm.
So, parang doon pa lang na ano ko na, syempre, important ako.
Mm.
Actually, ano naman po, lahat ng sinabi sa akin ni Sir, simula nung nag-meeting kami, yung second meeting namin, nung magpipirma na kami ng contract. Actually, parang ano ako nun eh, parang tutuloy ko ba to? Kasi ang laki talaga. Pero sabi ko, eto kasi yung makikita ng tao.
<laughs>
Alam mo yung pag pumasok yung tao sa bahay mo, eh yun yung makikita kagad eh.
Mm. Eh, kumusta naman yung resulta?
Sobrang ganda. As in, kinikilig ako.
Approve, approve ba?
Andito kami sa Pasay kay Ma'am Shane. Yan yung client namin dito sa ayun, yung client namin sa Pasay. So yun ma'am, kunting kwentuhan lang tayo tungkol doon sa journey nyo sa unang-una, yung journey mo sa pagbagawa ng bahay, kamusta?
Ah, sa bahay. Sobrang ano, nung una, syempre ano, akala namin mapapadali kami sa contractor, sa pagkuha ng contractor ng bahay. Pero hindi pala, disaster pala yung magiging outcome ng pagkuha namin ng contractor. Siguro hindi naman para sa lahat yung nangyari. Siguro may mga contractor naman talagang maayos. Kaso, natapat kami sa wala eh. Wala, hindi ano, irresponsableng contractor.
So gaano kahalaga, Ma'am Shane, yung pagpili ng matinong contractor pag nagpapagawa ng bahay?
Kailangan talaga i-ano mo talaga siya, i-check mo talaga yung background niya.
I-research mo talaga, no?
Oo, sobrang kung kaya mong kausapin yung mga past na naging client niya, mapuntahan mo yung mga project na natapos na niya, siguro mas maganda kasi malaking pera yung ilalabas mo eh. Sa down payment pa lang, malaking pera na yon. So, kapag nagbigay ka na tapos sunod-sunod na yung bigay mo ng pera doon.
If you don't mind, magkano po yung nadali sa inyo ng isang contractor na luma?
Actually, nasa 2.1 yun.
Puta, 2.1 mga brad.
2.1.
So natakbuhan si ma'am ng isang contractor nila, no? Then may sumalo, so far okay naman siya. Kung magbibigay ka ng isang payo sa mga magpapagawa ng bahay, ano talaga yung pinakamagandang payo na mabibigay mo sa kanila?
Syempre, unang-una sa lahat, kung kaya niyong... Actually, para sa mga first-timer talaga na nagpapatayo ng bahay, ang una mo talagang tatakbuhan, contractor eh. Kasi nasa kanila na lahat eh. Kumbaga, ang akala mo, magbabantay ka na lang. Kumbaga, titingin ka na lang kung ano ng progress ng bahay ko. Ganun. Pero, hindi pala. So, kung balak nyo kumuha ng contractor, nasa sa inyo naman po yun. Pero, i-check nyo maigi yung background ng contractor na kukunin nyo.
Tama. That's
Huwag kayong basta-basta kukuha sa mga Facebook, sa YouTube. Minsan kahit kilala pa yan na may mga, kasi like sa amin, mga ML player pa yung mga nagpagawa sa kanya. So, okay naman siya doon. Ewan ko kung bakit pagdating sa amin, hindi nangyari yung ganong maayos na transaction. Pero, siguro, i-check nyo yung dapat may pinaka-latest siyang project.
That's right.
Yung, syempre sa amin kasi, as a First time, nagpapatayo ng bahay, tapos pinag-ipunan mo yung pera na yon. Hindi madaling ipunin yung pera na yon, tapos mapupunta lang sa ganun, di ba?
Sobra. Correct. Yun, medyo naawa ako naman doon nung nakarinig ko na yung kwento na yun. No? Pero ito ang isa ko na maibibigay na tip, ano, bukod sa pag-iipon ng pera, mag-ipon ka rin ng napakaraming pasensya pag nagpapagawa ka ng bahay.
Oo, sobra. Sobra. Sobra.
Ayun.
As in, guys, kung magpapatayo kayo ng bahay, kunwari ang budget nyo ganito, i-triple nyo yung budget nyo.
Tama.
As in, kasi hindi mo alam kung kailan magtataas yung materyales, kung may iwanan ka ba ng tao mo, kasi pag iniwan ka ng tao mo, kuha ka na naman ng bagong tao para gumawa. So, paano yun? Wala ka na naman budget.
Tama.
So, ang ending, kapag wala ka talagang budget, wala. Hindi talaga matatapos yung...
Huwag ka iyak, mama. Ganda naman ng kitchen mo eh.
Hindi. Alam mo, sir, bumawi ka.
<laughs>
Bumawi, binawian mo ko sa kitchen.
Yun.
Actually, sa totoo lang, sobrang hirap talaga simula nung nangyari sa amin, sir. Ang hirap kumuha ng bagong contractor.
Nagka-trauma ka, no?
Parang lahat paghihinalaan mo.
Eh, kumusta naman yung kwento kung ba't nakita mo kami? Ano, yun naman.
Ah, okay. Nagse-search ako nun sa ano. Actually, join muna ako sa group ng mga modular cabinet maker. Tapos, sabi ko parang ang daming scammer.
Wala kami doon.
Parang wala kayo dun, sir.
<laughs> Hindi kami nasali sa ganun.
Tapos sabi ko, sige nga mag-search nga ako sa YouTube nung mga ano, yung mga cabinet maker, ganyan. Basta sinearch ko, tapos dumaan si Sir Edaños dun sa ano, film.build.
Oo, yan.
Oh, film.build sa YouTube. So, na ano ko, sabi ko parang ano ha, parang masyadong OC si Sir sa mga ano niya, sa mga project niya.
Tsaka mayabang.
Tsaka mayabang. Oo, sabi niya, WYSIWYG daw, WYSIWYG.
<laughs> Oo.
Sabi ko, uy, ayos yun ah. Sabi ko, syempre ako parang naano naman ako na, baga naengganyo ako na mag-chat sa page. Tapos, sabi ko sana, ano, hindi ako, kumbaga sana hindi mangyari.
Oo.
Hindi mangyari na ganun. Kasi, nung nalaman ko yung price, actually guys, nung nalaman ko yung price, nagulat talaga ako.
<laughs> Pero it's price over value.
Pero, oo. Actually, si Sir, ano talaga, si Sir talaga, sobrang hands-on niya. From ocular, nagulat ako si Sir yung pumunta, tsaka si misis niya. So, parang dun pa lang na ano ko na, syempre, important ako. Naramdaman ko na, hindi pala ako, ano, yung parang, sige, i-ano mo na lang, ipasa mo na lang sa tao na magsusukat.
Sa tao.
Hindi, si Sir talaga yung pumunta. So, dun pa lang makikita mo na parang, as a client, makikita mo na importante ka sa kanila. Ano naman po, lahat ng sinabi sa akin ni Sir, simula nung nag-meeting kami, yung second meeting namin, nung magpipirma na kami ng contract. Actually, parang ano ako nun eh, parang tutuloy ko ba to? Kasi ang laki talaga. Pero, Sabi ko, eto kasi yung makikita ng tao.
<laughs>
Alam mo yung pag pumasok yung tao sa bahay mo, eh yun yung makikita kagad eh. Saan na yung ano nyo, di ba yung parang eto yun eh. So parang sabi ko, hindi ko to, baka, hindi, ano, maglalaan talaga ako ng budget para dito. Kasi eto na yung magpapaganda ng bahay.
Eh, kumusta naman yung resulta?
Sobrang ganda. As in.
Approve, approve ba?
Kinikilig ako.
<laughs>
<laughs> Kinikilig ako sa ganda. Hindi ko talaga ina-expect na magkakaroon ako ng ganitong kitchen kasi sa mga ano ko lang to nakikita, sa mga showroom.
Ayun, thank you. Sa mga Instagram, mga ganun, Facebook.
Oo, sa mga Instagram, tapos sa Pinterest.
Mga... Yan nga yung tagline namin na kami yung gagawa ng pangarap mong kitchen.
Mm. Oo.
Yan. So, thank you, thank you Ma'am Shane. Maraming maraming salamat. At, ayun. So, si Ma'am Shane, Pasay Project. Let's go.
Thank you.
Ma'am, thank you. Maraming salamat. Kaya naman, dito sa Edaños, sigurado ka makakakuha ng high quality, durable, at stylish modern na kitchen cabinet na pangarap mo. So, ano pang hinihintay mo? Call us. Kaya naman, adios, amigos.